Hello guys, what's up? Dito tayo ngayon sa ano guys, bundok. <laughs> Ayan mga guys, ang lalaki ng mga puno guys, oh. Sino nakakaalam ng lugar na to guys? Bibigyan natin ng GCash. Yan. Ang pinapahulaan natin ngayon guys ay bayan. Kaya kung alam niyo itong bayan na to guys, ay comment niyo sa comment section. Baka kayo na ang next na manalo ng GCash. Yan guys, oh, lalaki ng mga puno, oh. Bundok na yan guys, oh. Liblib na to. <laughs> Pag naisip nyo guys yung bayan na may bundok, ay comment nyo sa comment section na baka tama ang sagot nyo. Yan guys, oh, ang lalaki ng mga puno na to guys, oh. Yan, marami na dito. Mas malaki pa sa akin yan guys, oh. Oh. Sino nakakaalam ng mga puno na to guys? Yung lugar na to. Pag alam nyo guys, i-comment nyo sa comment section. Bayan ang hinanap natin dito guys. Pabundok naman tayo guys kasi ang lulupit ng ating mga followers. Alam na alam kung saan ang pinupuntahan ko guys eh. Pero mas maganda naman guys na ano, nahulaan nyo yung bawat pinupuntahan ko. Kasi kahit papaano nakakapagbigay ako sa inyo ng GCash. Pero merong isang vlogger guys na nagalit sa atin. Si Vince Vlog. Galit na galit sa ngipin ko. <laughs> Naiinggit yata guys eh. <laughs> Ito yung pinaka-asset natin, yung ngipin ko eh. Galit na galit sa ngipin ko guys. <laughs> Panay ang comment. Mga taong walang magawa sa buhay. Maninira na lang ng kapwa. Gumawa ka ng masama sa kapwa guys, ay may balik yan. Kaya andyan lang yung karma sa tabi-tabi. Thank you for watching guys. Please like and share. Bye bye.